Hello guys, kumusta? How are you today? Kong Foi Fatsoy. Happy Chinese New Year, everyone. Kabalo mo guys, may share lang ako sa inyo ha with regards sa employment dito sa bansang Canada para at least magkaka-idea kayo. Kasi iba talaga yung employment namin dito compared dun sa Pilipinas. Kasi una, sa resume, sa Pilipinas kasi yung resume is kailangan na detailed with matching pictures. And then talagang isang ganun mo lang is talagang detalyado lahat. Yung may objectives, yung mga ganun. May ano pa nga eh, may CV, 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 CV na ata. Ano ba tawag nun? CV? Hindi lang siya resume basta-basta. Kumbaga, curriculum vitae. Yan. CV. CV rather. CV. <laughs> Pasensya na, Bisaya kasi. Pero dito guys, iba dito kasi yung sa akin lang ginagawa dito, at saka ginagawa din ng mga applicant dito. Walang picture yung resume dito, at saka yung experience, personal data konti, tsaka educational background. Yun lang. Very simple lang. And then, ipasa mo yan sa mga ano, ipasa mo yan sa mga applyan mo. And then, pag ma-hire ka na, yung requirements dito is ano lang, yung sa atin is T number. Dito is SIN. Sa tax yan. Para may deduction ka sa tax. And then, yung ano namin, yung void check para maano ka, anong tawag nito, masahuran ka. And then, other na mga industry na malaki, may mga drug test sila. Yung mga malalaki na yan na mga manufacturing. Others, wala. So, dalawa lang talaga. Meron din iba na nagba-background check. So, tatlo lang. Yung void check, yung SIN, tsaka yung background check sa police. Yun lang. Kuha ka, parang police clearance lang siya. Tapos makapagtrabaho ka na agad-agad. Sa Pilipinas, iba, di ba? Kasi napakaraming requirements. Nung dati nagtrabaho ako dun, napakaraming requirements talaga yung hiningi sa akin. Parang isang sahod or dalawang sahod ng mga gastos mo. Kasi every requirements, may mga requirements, may medical pa. Napakarami. So yun yung pagkakaiba. Na dito, diretso yung trabaho mo, kunti lang yung requirements. Tapos yung sa Pilipinas, napakaraming requirements bago ka makapagsimula, may medical pa. And then, Yung ano din, yung may discrimination din sa age sa Pilipinas, di ba? Kasi usually yung mga qualification, at least, di ba? May mga ganyan. Dito din naman yung qualification, at least meron yung experience, at least a graduate. Pareho lang din naman, pero hindi talaga siya nag-discrimination kasi yung age eh. So sa age talaga, never na pinag-uusapan. So kahit anong edad mo, or it doesn't really matter on the age of the applicant. Nagmamatter yan sa experience. Kasi dito din naman, pag nag-a-apply ka, naghahanap din sila ng experience. May mga other na mga company na okay lang na wala kang experience, pero usually, yung nagpo-post ng mga sa Indeed, sa Job Bank, or any other platforms na nagpo-post sila, may qualification din talaga sila na hinahanap. Isa doon is yung, of course, yung educational background based sa position. Second is experience. So, yun lang. Pero yung age and looks, wala yan dito. Kasi, kumbaga, malaya kang makapag-apply dito kung anumang, regardless sa anong religion, regardless sa anong nationality, at saka sa edad mo at sa mukha ng isang aplikante. <laughs> Yun lang, yun yung pagkakaiba natin sa Pilipinas na dito kasi makikita mo sa malls, ang daming mga matatanda na nagtrabaho. Sa atin, wala kang makitang matanda sa mall. <laughs> Yung mga matatanda siguro sa mall, yung mga supervisors, yung mga managers, pero yung nasa selling area, lalo-lalo na yung mga cashiers, dito dami, napakarami talaga. So, yun lang yung pagkakaiba. And then, sa atin usually is kontento na tayo sa isang job meron tayo, di ba? May mga Filipino sa Pilipinas na nagbi-business sila, may extra income sila, pero hindi talaga kagaya dito na double job, triple job. Dito kasi allowed yun eh. And then, dito rin, pag ordinaryong worker ka, di ba marami kang trabaho, like for example, service crew or yung mga laborer lang, nagtatrabaho yan sila. Di ba sa atin, laborer, yung mga service crew, at tapos yung mga supervisor at saka manager sa Pilipinas, nakatayo lang, paperworks, utos-utos.
Monitor sa mga tao, monitor sa store. Pero dito guys, iba. Kasi yung mga supervisor managers dito, kung ano yung trabaho ng crew, ganun din yung tinatrabaho nila. They are also having their paperworks, pero physically, they're doing the job na ginagawa ng mga crew. So, ganito dito, supervisor ka man, kumikilos ka pa rin. Kung ano yung ginagawa ng crew, gagawin mo rin yan. So, kaya nga nabigla ako dito eh, na, kasi ako dati sa atin, may ranggo naman ako eh. So, paperworks, manage, tsaka yun lang, tayo-tayo. Hindi ko na ginagawa yung ano, yung nagluluto. Example, sa Chooks to Go, nagluluto ako dun sa, hindi ko ginagawa yan. Nagsusupervise ako, nagtuturo-turo ako, pero dito, pag dito yun, nako, magluluto talaga ako ng manok, magsasalang ako, maghuhugas ako. Ganito dito yung ano, ganito yung lakaran dito. Although, above naman konti yung sahod ng mga supervisor at saka managers. Pero alam niyo ba dito, na the more malaki yung sahod mo, malaki din yung tax na kukunin sa'yo. Maliit yung sahod mo, maliit din yung tax na kukunin sa'yo. So, sa tax lang papunta yung mga other na mga ano. Kasi dati sa butcher ako, malaki yung gross ko, pero malaki yung tax ko. Pero nung lumipat ako yung sa Tim Hortons, maliit lang kasi yung Tim Hortons kasi $15 lang yun. Dun sa butchery ko is $26, $27 per hour ako dun. Pero yung tax ko dun is I guess 300 per sahod. Pero sa Tim Hortons, 100 or 90 lang yung ano ko kasi $15 lang eh. So parang ganun lang din na kung malaki yung sahod mo, malaki yung kukunin ng tax sa'yo. Kung maliit yung sahod mo, maliit din yung tax na kukunin sa'yo. Lalo-lalo pag mahilig kang mag-overtime, nako, malaki yung kukunin ng tax sa'yo. Maraming mga nagsasabi na pag double job, triple job, tax lang papunta yung ano. Hindi naman, kasi mayroon ka pa rin makukuhang pera. May mabubulsa ka pa rin. Malaki pa rin yung money net pay mo. Yung other dito is, yung ginagawa nilang part-time is under the table or cash to cash basis na hindi nadadaan sa papel. Kumbaga, illegal type. Illegal type siya kasi hindi siya monitored sa tax sa CRA. Siyempre, illegal talaga yan. Cash to cash, illegal yan. Under the table, illegal talaga yan. Pero maraming gumagawa ng cash to cash basis kasi hindi kasi nare-record sa CRA yan eh. Hindi nare-record sa tax. So yung iba may 8 hours plus may cash to cash na trabaho. So yung cash to cash, wala yung tax. So malaki yung money net pay nila. Pero yung marami din naman dito na like me, double job, triple job, tax lahat. Pero okay lang din naman. May mabubulsa ka rin, may mauuwi ka. So yun lang guys, yung Yung topic natin today is about yung application, yung mga requirements, na iba talaga dito sa bansang Canada. So, yun lang muna for today. Until next time, guys. Thank you so much. Bye-bye.